Yun, after kulo-kulo, eto na siya mga angkol, mapula na. Pero yun, magluto na tayo ng crab mga angkol. Ganito nga pala yung pagluto ng crab sa amin. Nilalagyan ng malambot na nyog. Yung medyo matigas sa mura. Yan o. Sarap niyan mga angkol.
Bawang. Sama-samahin na yan.
Sama-samahin mo yan, angkol.
Hindi bawang sibuyas.
Bago ilalagay natin to. Yan o. Ready na yan, na nahugasan na, nabaak na. Tapos yung kanyang mga taba, inilagay niya na dyan sa mga malambot na nyog. Yung nyog niya yan is ano, yung after nung mura, medyo matigas-tigas.
Palipat mo kay Ron yun yung pare.
Yan na yun. Nilagyan ng toyo.
Saka ito. Isasama na natin ito.
Tapos ilalagay na natin ang mga crab. Yun. Yan o. Sira ulo. Haluin. Dahan-dahan at baka makatakbo pa. <laughs>
Hindi, lalagay yung gata. Mamaya mo pa yan, mainit.
Ano, laki niya no. Laki niya no. Sarap niya ng kain na naman mamaya, nakakamay.
Ito yung gata. Pangalawang gata.
Tapos lalagyan ng gata.
Ang sabaw nito ay yung sabaw ng mura.
Yun.
Yun.
Ang sabaw, ang pinanggata dyan is yung sabaw ng mura na nyog. Para masarap-sarap, malasa-lasa. Lasang nyog talaga. All is organic, don't panic. Yan oh, gumagalaw pa eh no, gumagalaw pa oh. Oh, kita niya yan, mga angkol oh. Gumagalaw pa yung sipit niya oh. Talagang sariwang-sariwa yung mga yan. Manamis-namis yan ang lasa pagkaluto.
Ayun ko lang yung nahuli ko.
Na maanghang-anghang. <laughs> Takpan!
May isang oras yari yan. Kailangan lutong-luto yung ano ay.
Yun, after kulo-kulo, eto na siya mga angkol, mapula na. Pero medyo paigahin pa yung sabaw-sabaw niya para naglalangis-langis. Sarap niya, no? Uy, taba niya, oh.
Grabe, sarap niyan mga angkol. Paano ba ang luto sa inyo ng ganitong uri ng crab mga angkol? Yun mga angkol, luto na. Matitikman na rin.
Yan ang pinakamasarap na luto.
Yan oh. Grabe.
Matitikman ninyo pag pumunta kayo ng Alabat.
Mabango-bango. Dito lang sa Alabat, Quezon yan matatagpuan. Grabe, sarap po. Mapapakamay ka naman talaga at mapapakain ng marami. Sus. Ikasarap.
Kaya kumain na rin.
Ito yung huli namin na isda kanina mga angkol. Prito na, malutong-lutong. Sarap nito. Yan oh. <laughs> Pinaghirapan namin yan. Sunog mukha ko dyan. Kaguhuli niyan. Yun, kain na mga angkol. Ito na. Ito na ang niluto ng aking angkol na alimango, eh, no? Grabeng sarap niyan mga angkol. Mapapakamay tayo niyan, no? <laughs> Eh, kain na na. Yee. <laughs> Yan mga angkol, kain na na. Yan. Nyog, sabay kamay. Sipit, oh. Uy, wow. Laman, oh. Ay, wow.
Nahuli ko yan, tita. Nahuli ko yan.
Wala kang huli dyan, uy. <laughs> Grabe yung sarap. Grabe. Kain mga angkol. Ang dami. Iba talaga sa probinsya. Ang daming ulam. May pritong isda pa, oh. Kain, kain. Kaya, end ko na nga itong video to. Nakabala. <laughs>